So anyway, ito pa pala, meron pa kasing kaugnay na balita in tungkol sa carnapping. Dahil yung sinasabi nga na small time lang na group itong si Ivan Padilla, eh ito nga po, kinukumpirma din yan ng mga taga Highway Patrol Group.
Oo.
Ayon sa kanila, meron pang ibang
Ibubunyag.
grupo na mas malaki at yung masasabing big time na sindikato.
Talaga.
Ito po, may report si Benedict Galazan.
Hindi itinuturing na malaking banta ng Highway Patrol Group ang kilabot na Ivan Padilla Group dahil kung tutuusin, baguhan pa lang ang mga ito sa operasyon. Ang pagkakabuo ng grupo ni Padilla ay dala lamang ng kanilang kabataan at pagkakagumon sa kasino at droga. Kaya mas tututukan nila ang notorious na Dominguez at Bonifacio Carnapping Group na itinuturing ng mga big-time syndicates.
Yung mga batang to, nung nakita nila yung Volvo, ang nasa isip nila, malaking pera makukuha nila doon. Maibebenta nila.
Sinabi din ni Botaka na kumpara sa Padilla Group, nagagawa pa ng Dominguez at Bonifacio Gang na maipuslit ang mga nakaw na sasakyan patungo sa mga lalawigan gaya ng Cebu. Sa talaan ng HPG, ang lungsod ng Quezon, Makati at Maynila ang may pinakamataas na kaso ng carnapping sa National Capital Region.
Yung pangatlo is Makati. Kung titingnan mo, yung Quezon City is napakalawak. Napakaraming sasakyan, napakaraming malls, maraming establishments, maraming night spots.
Hindi naman inaalis ni Botaka ng posibilidad na may mga opisyal ng gobyerno ang kasabwat ng mga carnapping syndicate na maaaring nagpifinance sa kanila. Idinipensa naman ito ang bansag sa kanilang hanay na kilabot sila ng mga karnaper dahil hindi nila binubuhay ang mga ito.
Alam nila ang kalaban nila mga police and other law enforcement agencies na pagka nahuli sila, it's either ayaw nilang pahuling buhay o and they decide to shoot it out with the police.
Aminado din ang pamunuan ng HPG na hindi nila kayang bantayan ang lahat ng lugar laban sa mga kawatan sa kakulangan na rin ng tauhan at kagamitan. Kaya panawagan nila sa publiko, magdoble ingat para wag mabiktima ng mga sindikato at agad na dumulog sa kanilang tanggapan. Benedict Galazan para sa Hataw Balita ng UNTV News Worldwide.